So yon mga kabos, alam nyo na mga kabos kung saan na naman ako mga kabos. Pero for today's video mga kabos, kararating ko lang dito sa hotel ng boss ko mga kabos, dito sa tabi ng dagat mga kabos. Di ko alam kung anong pangalan to resort na to mga kabos. Pero di na bali yan mga kabos kung anong pangalan nito resort na to. Ah, kararating ko lang mga boss. Tapos ngayon ah... Uh, pinapakain ako ng boss ko. Sabi niya pumunta ka doon sa restaurant, order ka kung ano order mo mga boss. Umorder ako ng sinigang na bangus mga kabos. Ang sarap kumain mga kabos pag tabing dagat mga kabos. Kaya so let's go mga kabos. Kakain na ako ng sinigang sa tabi ng dagat mga kabos. Pero bago ang lahat, iikutin ko muna itong paligid ng tabing dagat ng resort na to mga kabos, kung maganda ba. So let's go mga kabos. So ito na mga kabos, dumating na yung order ko mga kabos. Naghintay lang ako ng fifteen minutes dito mga kabos. Ito na, lalantakan ko na yung sinigang na bangus mga kabos na sobrang init ang sabaw. Kaya tara mga boss, let's go! Kakainin ko na to, baka lalamig.